Tito mo. Mananggot siya, Dad. Ay. Si Bicol, nagsanggot, oh. Nagkopra.
O, kasi na tsinelas na ito.
Orange.
Ano sa kung ano, oh.
Ewan, hindi ko alam.
Ano mo? Paano? Kaya magsanggot, oh. Kukunin, guys, yung ano. Ganito na yung production niya, oh. Ayan. Sanggot. <laughs> Magpa-hi kayo, ah.
Hi!
<laughs> Si Nathaniel. Ano yun? Ganyan siya kalawak, oh. Sobrang taas, di ba?
Basta, ah. Ito ako. Dahil. Ito. Ako na ako. Kita, kita.
I-extend din siya. Ayan siya, oh, sobrang taas.
Sa akin, nunun.
Sanggutin. Ang hirap niya, di ba? Anong tawag sa inyo dyan, guys? Ayan, shout out dyan. Yan yung pag-harvest ng coconut dito. Ayan, si Bicol mag-harvest na. Isa-isa pala.
Bi, magkakapag na mo, Bin. Kala ko sa laya.
Ha?
Sabihan, Duday.
Dami. Day, day, alis dito, Duday, Duday. Kadakol.
Delikado lang kasi. <laughs> Kumain na! <laughs> Kumain na. <laughs> Oo, oo. Ganyan.
Matalsikan kayo dyan.
Kinakagat siya ng langgam, videohan mo.
Mabakay, umarali kami, talaka.
Pag kagatin ng langgam.
Ah, ganyan, ganyan siya.
<laughs> Ayan na. Ilang minutes na? Bim. Hindi siya maano siya, Bim, no? Malakas, no? Mataas.
Oo, pag ganyan na mo palaki din.
Pag yung ganyan. Hindi natin makukuha. Ah, yan. Yan siya sa taas. No? Para akala mo, no? Zoom, zoom, zoom yan siya, no?
Ah, kala mo baba lang eh. Ang taas, ang taas. <clears throat>
Ang taas niyan, guys.
Tagal.
Oh, ang tagal, oh. Yak! Yan, yan siya. <laughs> Yan, yan. Isang sipi. Ayan. Mahirap ang buhay manananggot. <laughs> Ayan.
Dami. Tagay ka mga sino.
Kadami.
Karaday.
Kadano eh.
Pero kadara ko wala kang Dakol.
Kadakol. Yan, yan siya.
Yan pa, meron pa yata. Ay, meron pa, yan pa.
Tapang isa. Mahaba. Yan. Ano yan?
Apple.
Yan pa. Yak! Boom! Walang piki yan, guys. Talagang ano yan, ha? Ayan, shout out dyan sa mga tisay. Ayan, si Bicol, oh. Shout out dyan, Bicol. <laughs> Ganyan ang manananggot. Kadami yung dakol, oy, dalawa. Dalawang buwig.
Dara ko lang kanyang buklon. Ano? Putong ang utong sa disada yun.
Ito, oh. Maliliit siya, Bim, no?
Ano?
<laughs> Mga manananggot, ayan. Ay, si Duday, oh, si Duday. <laughs> Ang pamangkin. Si Bimbim, ayan. Si Jillian, oh. Yan, yan.